Char! <laughs> Char?
Hello mga KabaBryan, this is Bryan. You are watching again my vlog, and for our today's episode, okay, go short episode lang. Ayan, may panibago na naman tayong upload. And I'll be sharing with you, naghugas ako ng tasa, <laughs> kakape ulit ako. I'll be sharing with you another experience naman. Experience ko to ha. Mga na-encounter ko during interview dito. Mag-a-apply kayo mga direct jobs sa Croatia. So first time ko maka-encounter ng face-to-face interview. Ayan, hindi lang isang interview, dalawang interview. Since syempre, tapos na yung contract natin last season. And maghahanap na tayo ng kapalit. So right now, nasa accommodation tayo, maulan ngayon. And I decided magkape ulit. But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach 4,000 subscribers. Thank you so much talaga. Malapit na malapit na! Charot. <laughs> Ayan. Konti-konti na lang guys. Salamat talaga sa mga sumusuporta. Salamat sa mga hindi nag-i-skip ng ads. And also on our TikTok. Ayan. Palaki rin tayo ng palaki sa ating TikTok channel. So maraming maraming salamat po. Ayan. So, huwag natin patagalin pa. Simulan na natin ang ating vlog. Chop! So, okay. Alam ko naman sa inyo ay naka-undergo na ng interview, di ba? So, ito naman ay experience ko naman to. Kwento ko naman to. <laughs> And share ko lang sa inyo, baka sakali, di ba? Kasi kadalasan dito, guys, ang mga interview or pag mag-a-apply kayo ng mga trabaho, kadalasan, ang mga yan kasi, hindi na ini-interview. Kasi most of the applicants na nag-a-apply, mga referrals ang mga yan. So, di ba? Nakakatuwa. Kanya-kanyang mga, I mean, tulong-tulong ang mga Pinoy na magkaroon ng trabaho dito. Eh, nagkataon naman ako sa a-applyan ko, wala akong kilala. Talaga. And first time. So, ayun, pagkwento ko sa inyo nangyari. So, syempre, lagi ko namang sinasabi sa inyo, if kayo po ay seasonal worker, dapat months pa lang, a month before mag-expire, pag-expired ang contract ninyo, maghanap na kayo ng trabaho. Kasi nga, nag-aantay pa kayo ng working permit. Diba? So, nag-apply-apply na ako, nagpasa-pasa na ako online ng resume. Okay? Guys, update your resume, lalo na po if kayo ay mag-a-apply. Okay? Gandahan niyo ang resume ninyo kasi yan ang first impression sa inyo ng employer. So, yon, nagpasa-pasa na ako. Ang dami kong pinasahan. Actually, maraming nag-reply sa mga application ko. Yun nga lang, since winter job kasi hinahanap ko, Ang requirement kadalasan ng mga employee pag winter, lalo na kapag mag-work kayo sa mga restaurants, kailangan marunong kayong mag-Croatian language. Yun yung halos pag winter guys ha. Kasi nga, wala nga turista dito, so most of the customers ng mga restaurants ay mga lokal. So, kailangan marunong ka mag-Croatian language. Eh, hindi naman ako marunong mag-Croatian language. And yun nga, sabi ko talaga sa sarili ko, hanggat maaari, hanggat kaya. Although hindi ako mapili ha, pero napagod na kasi ako. <laughs> So sabi ko, yung last season na restaurant ko, huli na siguro yun. Pero kung wala naman akong choice, malamang susugal ulit ako sa ganung trabaho. Pero ayun nga. So siguro may will talaga si Lord, ibahin yung direction ng ating career, yung career path natin dito. And nag-reply sa akin yung isang employer na in-applyan ko. So una nun, wala nang interview. Pinapasa agad sa akin yung police clearance, school credentials, diploma, and passport, tsaka ID. Again, ayan, sa mga kukuha po ng police clearance dito, nandiyan sa ito, ayan. Nagawa ko ng video before paano kumuha ng police clearance dito sa Croatia. Online lang yan guys. Siguro 10 minutes, meron ka ng police clearance dito. And hindi mo na kailangan ipa-stamp. Rekta police clearance agad. So, papasok siya sa email address ninyo yung police clearance. So, ayun nga, fast forward. Siguro 1 month after ko ipasa yung requirements, sabi ko parang malabo na naman to. Kasi walang feedback. Biglang nag-email. So, ang sabi, supposed to be talaga pupunta ako ng Zagreb. So, nag-expect na ako, magza-Zagreb ako. Kasi doon ako nag-apply. Eh, meron silang branch dito, Dubrovnik. So, ang sabi ni HR, Day, wala nang bakante dito. English yun ha. <laughs> Baka dyan na lang kayo dyan ka na lang sa Dubrovnik ma-assign. Okay lang ba sa'yo? Which is sa akin, okay lang din naman. Kasi nga, ang hirap maglipat. Imagine ha, yung naglipat ako ng bahay dito, pagod na pagod talaga. Sumakit talaga katawan ko dahil what more pa sa Zagreb ako lumipat. Napakalayo ko sa Zagreb. 11 hours ang biyahe ko sa bus from Dubrovnik to Zagreb. So sabi ko, okay lang naman din kung dito ako ma-assign kasi dito na ako nagtagal. And somehow, familiar na ako sa mga lugar dito sa Dubrovnik. So ayun, settle. Dito na ako. Ang iniisip ko lang kasi noon ay paano kaya yung apartment ko habang naghihintay ako ng working permit.
So, natapos na yung contract ko last season. Wala silang update pa nun. Naghanap ako ng apartment. Gastos ko po yun. Okay? Sarili kong pagkain, sarili kong renta. Gastos ko yun. Nagrenta ako ng 1 month. During 1 month na yun, minessage kami ni agency, ni employer about interview. So, first interview namin ay yung regional manager. After nun, ayun, ang tinanong lang sa amin, tell me something about yourself, experience, and bakit ko gustong lumipat ng trabaho. Yun. So, ang purpose ko lang talaga, sabi ko talaga, naghahanap ako ng new environment, naghahanap ako ng bagong experience na alam ko makakapag-pa-enhance, especially matututo ako ng lengguwahe. Kasi alam ko talaga matututo ako maglingwahe doon sa bagong trabaho na yun. So, okay. Ganun ganan. Interview, kinamberlo. Dahil, akala ko tapos na. <laughs> Okay. Tatawagan ka ulit ni branch manager, ha? Pupunta kayo doon for interview. <laughs> Hindi pa tapos. <laughs> So, ayun. Siguro, 3 days after nung na-interview kami ng regional, nauna talaga yung pinakamataas bago yung branch manager. Kasi nga, doon kami ma-assign sa kulang na tao. So, pumunta kami ng maaga doon sa branch kung saan kami possible magtrabaho. And interview portion na naman. Tell me something about yourself. Ano yung experience mo? Kamusta yung experience mo sa mga dati mong trabaho? At yung lagi nilang tanong sa akin, bakit mo gustong lumipat? So as usual, same lang din naman ang sagot ko doon sa mga tinanong sa akin na nauna. And ang purpose talaga guys, kaya ako gustong mag ibang field. Kasi napagod na rin ako sa restaurant. Siguro 9 years na ako nag-work sa hospitality. Kaharap ko lagi yung mga customers, mga tao. Imagine, nag-Dubai ako, waiter, di ako tumagal. Nag-airport ako, 5 years, tapos Qatar. Basta ang dami ko na experience sa hospitality ba. Hindi naman sa nag-aano ako. Pero siguro tumatanda siguro ako. Yung pasensya ko <laughs> umiigsi na. And nakakapagod talaga dito, restaurant sa Dubrovnik. Sobra.
Yung first season ko dito, ay sinukuan ko talaga. Ayoko na. Pero umulit-ulit ako ng restaurant. Sa pangalawang season ko, mas lalo ako nabugbog talaga. Wala pa kaming day off noon. So, ayun. After noon, alam niyo dito rin pala, payo ko sa inyo guys, kapag marami na kayo experience dito sa Croatia and mag-a-apply kayo sa mga bagong trabaho. Ito ha, hindi naman to, huwag kayong mag-expect din naman. Pero may mga possibilities talaga na alam niyo, makakapag-bidding kayo. And yung sahod, yung may basic, mayroon na kayong basic, pwede nilang taasan yan, depende sa experience mo. So, di ba? Eh, tinitingnan nila kung gaano ka katagal doon sa mga naging trabaho mo. So, kung palipat-lipat ka, ayan. Pero meron din naman na palipat-lipat pero mataas ang sahod. Alam niyo naman din yun, di ba? Gusto nila yung nagtatagal sa trabaho. Ako naman, syempre, understood dito na ang seasonal jobs ay 6 to 7 months. So, natatapos natin yung contract. Tinitingnan din nila yon. So, okay na. Natanggap tayo. <laughs> Ang pinaka ini-stress, iniisip ko noon kasi, well, pa 2 years ko na to. Alam ko kung may somehow, may idea na ako kung paano or gaano ako katagal maghihintay ng working permit. Eh, hindi ko na talaga afford ang mag-rent ng bahay. Sabi namin, pwede ba? Baka naman na makapag-provide ng bahay, ayan, habang naghihintay ng working permit. Supposed to be talaga guys kasi live out ako. Ako ang hahanap ng bahay, magbibigay lang sila ng housing allowance kapag nag-start na ako. Eh, ang mahal-mahal ng bahay dito sa Dubrovnik compared sa Zagreb kasi may mga bed space dyan, may mga murang apartment. Pagdating dito sa Dubrovnik, day, ang mahal. Hindi ko afford ang mag-rent pa ng panibagong buwan. Lalo't hindi ko alam kung kailan lalabas ang working permit ko. So, ang bait talaga ni Lord. Sila ang nag-provide. Ito, yung bahay na to, yung tinitirahan ko, sila na nag-provide, yung employer ko na nag-provide ng accommodation ko. Ay, talaga, ay, buti nila. At least, di ba, kung wala pa akong trabaho, naghihintay ako ng working permit, meron akong tinitirhan, hindi ako nagugutom, hindi ako nababasa ng ulan, hindi ako nilalamig. May heater pa kami. Tapos, may kompleto, may lutuan, may ref, may washing machine, lahat. So, thankful talaga ako sa aking bagong employer ngayon pa lang. Papasko na, ang ganda. And grateful at the same time kasi, di ba, nasa kontrata talaga ay live out. Iniba nila yun, no? Sige, kami na magpo-provide ng bahay mo. So, thank you.
And also, ano pa ba sasabihin ko? Ayun. Sinabi nila sa amin na first Pinoy staff, kaming dalawa, dito sa Dubrovnik. Although may mga Pinoy na kasi nagwo-work doon sa ganong trabaho sa Zagreb. Pero dito sa Dubrovnik, first Pinoy. So, di ba? <laughs> For the record naman tayo. Ganon. So, ayun. Sa mga mag-a-apply, direct hiring, first time mag-a-apply ng direct hiring, ayun lang ganon. Ganon lang naman. Hindi naman siya totally yung talagang patayan kayo sa interview. More on formality lang naman ang hinahanap ng mga employers dito at saka yung experience ninyo. Totohanin ninyo ang inyong mga experience. Huwag niyong pepekein kasi mahirap na. Ha? Just be honest sa interview kung ano yung experience ninyo, ano yung hinaing ninyo, ano yung suggestion ninyo. Go! Ang mga employers naman dito guys ay hindi madamot. Ang mga yan ay umiintindi ng sitwasyon, lalo na alam nila kung gaano kahirap magbayad ng mga renta during winter. Okay? So, ngayon, nag-aantay na lang kami. Actually, meron na yata eh. Pero, di pa namin alam kung kailan. Pero expect ko rin naman siguro next year na papasok ng New Year. Kasi holiday na ngayon. And I'm really looking forward din na pumunta pa akong Zagreb. Kasi nag-aantay lang din ako ng abiso kung pupunta ba o hindi. So, ayun. <laughs> Ay, nako. Ayan lang yung process ng interview ko. Nakakakaba nung una kasi nga first face-to-face interview ko yun. Talaga literal na interview. Nag-a-apply ka ng trabaho. Yun yung first experience ko sa buong nag-a-apply ako ng mga ano dito. Kasi nga, yung mga in-applyan ko, may mga referral, referral lang naman. Kahit wala akong experience, go, go, go. Pero at least na-experience ko na kung paano yung direct hiring, na mayroong interview sa mga general manager, sa branch manager. So, ayun. Sa part ko, more on formality lang. Yan sa akin. Kung magastos pa daw dito, lalo na sa mga galing ng Pilipinas, galing ng Middle East, ayan, magastos ba daw dito? Alam nyo guys, magastos po sa Croatia kung kayo ay makikisabay sa uso. Okay? Every year, may lalabas na bagong cellphone, bagong gadget, bagong damit, bagong brand, lahat na. Pero kung kayo yung tipong mahilig kayo sumabay sa uso, well, magastos po talaga. Ayun, sa mga personal necessities naman natin, mga personal na binibili natin, hindi naman siya ganun kataas, pero hindi rin ganun kababa. Alam niyo naman, ang golden rule ng mga Pinoy sa abroad ay huwag magko-convert. Okay? Euro ang pera dito, pero euro din ang expenses. So, ayun, huwag kayo magko-convert. And yun nga, for example, meron kayong kasama sa bahay, mag-usap-usap na lang kayo ng mga kasama nyo kung paano yung budget sa pagkain, magkano yung budget sa ganyan o sa ganyan, para hindi kayo mabigatan sa bulsa. Pero ayun, kung magastos kayo sa luho, maluho kayo, well, magastos po sa Croatia. <laughs> Okay? And also, ayan, mahal ba? Ang mahal-mahal daw ng mga placement fee papunta ng Croatia, lalo na kapag kayo ay cross-country.
Well, alam niyo naman sa mga nanonood sa akin sa TikTok and sa aking mga vlogs, lagi ko pong sinasabi na mahal ang processing fee, especially kapag kayo cross-country, papunta ng Croatia. So please, be careful sa pag-i-invest ng pera kasi hindi po basta-basta pinupulot ang mga pera ay pinababayad natin sa mga agency, sa mga employer, sa mga tao, o sa mga kukuha sa inyo, okay? Hindi biro. And make sure na legit ang inyong ina-applyan. Diyos ko, kahapon may nag-message naman sa akin na ganito, ganyan. Na-scam na naman si kabayan sa Croatia. Ano nakakalungkot, Pinoy, nakapangloko sa kanya. Ay, nako. Ano guys, huwag kayong ang hirap kasi magtiwala kapag hindi nyo kilala yung tao, nadala kayo sa mga matatamis na salita. Wala kayong kakilalang napaalis ng tao, wala kayong connection. So, wag nyo nang i-invest ang pera nyo pag gano'n. Humanap muna kayo ng mga tao na paalis. Ha? At also, sa mga nasa Pilipinas po, hanggat maaari, iwasan nyo ang direct hiring. Okay? Alam niyo naman sa Pilipinas, mandatory requirement po ang may agency sa Pilipinas para safe na kayo guys. Mag-agency kayo sa Pilipinas. Hindi, ang hirap ng sarili sikap niyo yung OWA ba yun? May mga ganun daw eh. Pero hindi ako kasi ako sure. Ako lagi ang inaano ko, mag-agency kayo kasi mahirap na ba na laki-laking pera. Merong may message sa akin 200,000. Merong 250. Huwag kayo mag-i-invest ng ganong kalalaking placement fee papunta rito. Kung gusto niyo mag-apply papunta rito, mag-agency kayo. Napakarami agency sa Pilipinas na merong murang placement fee. Meron din naman iba na walang placement fee. Kung gagastos kayo ng malaki ng half a million pa Croatia, well, wag na po ang Croatia. Ang laki na ginastos ninyo, pero yung sahod nyo dito, walang-wala pa doon sa placement fee. Mag-ibang bansa na lang, mga first world country kayo mag-apply para talaga sulit ba? Ha? Iwas-iwas tayo sa mga manloloko, lalo na ngayon na umuusbong na naman ang mga hirings bound for Croatia. Ang daming mga agency, ang daming mga naglilipa ng hiring. Ingat kayo, ha? Diyan na kayo sa Pilipinas, ha? Mag-a-apply kayo from the Philippines sa mga agency. At the same time, alamin ninyo yung duration ng trabaho. As much as possible, baka may yearly job. <laughs> Baka may yearly job na may offer, yun ang inyong kunin. Yearly job para hindi kayo ma-stress kagaya ko. Charot. <laughs> About seasonal worker. Pero yun nga, it's always Your choice kasi kung anong gusto niyo mangyari. Ako naman ay nagbibigay lang ako ng mga experience, mga payo. Okay? So, ayun. Sana good luck talaga sa mga applications ninyo, sa mga naghihintay ng working permit, ayan, sa mga nagme-message lagi sa TikTok ko, sa mga nagjo-join sa aking live. See you soon dito sa Croatia. So, ayun, that's all for today. I hope na nag-enjoy kayo. Nabigyan ko kayo ng idea sa aking short vlog. Short vlog lang naman to. And if you have any more questions or suggestions, comment nyo lang. And I will help you and I will guide you kung ano man yung mga tanong ninyo about Croatia. So, and also, please help me to reach 4,000 subscribers and follow me on my social media platforms, Instagram, TikTok, Facebook, and also dito sa YouTube. So, that's all for today, guys. See you on my next vlog. Ciao!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.